Hello guys, magandang hapon guys. Kasama ko guys si Shukat, no, maglilinis kami sa sa toilet.
هنا خليل مية هنا पानी هنا
Mag Oh guys, may Bidox, Be Bedox, Mentane, Bedox Kabir para daw maganda ang pag-clean.
هنا هنا ميدو خليل مية ما معلوم هنا ولا تو हाँ
Window line, you know, window line. Ito yung mga chlorine para maging malinis ang tiles. So, wala naman akong trabaho guys, pinatulong muna kami dito, no? Maglinis, wala kaming survey. Alam niyo na tapos na po, patapos na ang survey. So, yan po ang gagawin namin. Maglilinis po kami. Okay lang yun guys. Naging maintenance na tayo nito.
Maintenance
Maintenance. Kasama ko po si Showkat. Yun na.
ما في مشكل أستاذ ما في مشكل.
Ilalagay. Ito po guys ang ilalagay namin ng mga pang uh, chlorine, window line, Bidox. Ang flavor niya is lemon. Bidox also. Yan o. Parang mga chlorine, parang muriatic acid. So, yan nililinis niya guys. Oh. Yan niya. May salamin dyan.
Just just not finish finish بعدين check check
No finish, oh yeah. Siya, dagiga. Okay.
Not finish finish بعدين no
Check. Check. When check?
Video of soap بعدين check بعدين معلوم.
Mabi mo scan. Sabi niya guys, pagkatapos na ng video, i-check daw muna niya, titingnan daw niya itong kasama ko. Brush guys, ha, itong brush. So, yan lang guys, no? Magandang hapon. And thank you for watching my video. Bye-bye!